Baka malate ako sa ischool.
Okay.
Maligo nga muna ako.
Fast use. Spotless white glow every day with Amira Advanced. Your spotless journey begins now. Available in leading drugstores nationwide.
Ay, nako. Ligo-ligo lang.
Paborito Coffee Also available Belgian Choco Waffles.
Ayan. Susuklay naman ako mamaya.
Regent Snack.
Bihis muna ako.
Rice crackers na may ingredients na gulay. Regent Cheese Rings, ang paboritong cheese snacks. Introducing Jalapeno flavor. Big Stand Herbal Coffee, available in alternativo shop and all leading drugstores and supermarkets.
Hinay-hinay na!
No way! Gusto mo bang mag-promote? Magnegosyo? Biyahe with the family?
Pero hindi para sa edad mo. Mag-Bear Brand Adult Plus. Doble tibay katawan at resistensya nutrients para sa edad mo. Tulong para tuloy ang tibay, tuloy ang pangarap mo! Bear Brand
Nako naman.
Makukulo!
Kulo, ako na.
Magsuklay na nga muna ako.
May sun power para sa ating kulitis at buhok na parang pinatuyo sa araw. Ng Sun Fresh Powder, may liquid detergent na rin.
Para sa mga siksik ang araw,
Ang daming
may sarap ng Skyflakes na maaasahan. Para sa mga di napapagod magbigay,
Panggastos ko sa bahay.
tulog na, may mapaghuhugutan ka.
Wait lang.
Ginalingan mo eh. Para sa mga inaasahan, asahan mo, Skyflakes.
Na to. Makaalis na nga, baka malate ako. Nag-aagawan kasi ako ng pwesto sa taas kanina.
With four times B twelve versus a generic B vitamins brand.
Ay, nako.
Help us support Florida B vitamins now in
B one.
Hindi, puro Nescafe Plus. May one hundred percent
Saan ba siya pupunta? Ba't parang natakbo lang siya?
Excited na pakola today. Hindi kulog na buhok tomorrow. Not Me, I've switched. Pantene Supplement Conditioner with Provitamin and Collagen helps repair damage.
Ba't parang sinusundan niya ako?
Kaya salon shiny
Pabayaan na nga natin siya.
Not less, it's Pantene.
Mag-check. Ano na tayo dito?
Surprise na sila. Kaya ko mag-magic man. Magic sarap, all in one. Ano mang lutuin,
Ba't parang sinusundan niya ako?
special kahit di mahal. Kagagawa niya ng magic.
Dito tayo sa English.
True. Sa Ariel,
Yan. Buti na lang umalis na siya.
yes. Pag mom ka, you want to get one hundred percent nourishment. Kaya with Maximum K Plus.
Ay, recess na pala.
Formulated with the highest level of D H A. Tulong para one hundred percent nourished ang brain, immunity, at bones. Panatag ako sa Lactum K Plus. With smooth and manageable hair.
Okay. Sa math naman yung ano namin.
Natural aloe vera extract.
Na, nakano na. Math naman kami.
Lady's Choice, the number one mayo. Now you look best quality.
Okay. Uwian na. Ay, uwi na nga ako. Makapagpalit na nga ng damit.
Pati yung mga mga bago sa Netflix. Nasa Netflix ka ba? Yung mga mga bagong pelikula.